Dahil Good Friday ngayon, kinagawian ng mga Pilipino ay gumawa ng bilo-bilo. Ito ang ating gagawin ay simple lang. Magpakulo ng tubig at lutuin ng malagkit ng pabilog-bilog. Sunod natin ang kamote, balatan at hiwain ng cube size. Ganon din ang saging, hiwain ng cube size. Pagkatapos natin i-prepare ang mga ingredients, magpakulo tayo ng tubig at ilagay ang kamote, saging at lutuin ito. Pag naluto na ang kamote at saging, isunod natin ilagay ang sago, glutinous rice bowl at asukal. Ihalo ng bahagya at pakuluin. Add glutinous rice mixture para lumapot. Pagkatapos ilagay natin ang gata. Nilagyan ko ng vanilla para mabango. Optional lang po ito. Ito na ang ating bilo-bilo, ready to serve. Tara na, kainan na!